Yeah, yeah, mga do, balik ulit tayo dito, no? Andito ulit tayo sa ating garden, no? Para sa ating vlog-vlogan na naman. So, dito sa U S A, mga do, mahal ang uh, vegetables na pang Philippines. But dito nakatingin pero dito yung camera. But anyway, <laughs> so mahal ang vegetables sa Philippines. So, ang ginagawa ko, tinatanim ko. At the same time, may pagkain ka na, may paninda ka pa. At masasabi ko sa inyo, ano yung pananim na talagang wala kang kalugi-lugi, tubong lugaw ka. Eto guys, sitaw. Ewan ko lang doon sa green na sitaw. Nakita niyo ito matanda na. Ang gagawin niyo dito do, kahit matanda na to, kasi halimbawa tumanda yung sitaw niyo, di niyo na-harvest, hindi pa rin sasayang kasi yung buto nito, papakita ko sa inyo. Pinakita ko na to dati. Yung buto nito guys, ayan oh. Yung buto niyan, masarap gawin uh, pang ano pa rin. Sa pork and beans, o kaya magluluto kayo ng uh, adobo, masarap isali itong mga buto ng sitaw na to. So anyway, pinakita ko lang. So ito yung matatanda nating sitaw, no? Meron naman tayo itong yung mga mura mong sitaw. Napakarami natin mga baby na sitaw. Kung may matanda, natural maraming masyonda. Ayan oh. Yan ang masarap na sitaw guys, yung ganito. Yung hindi pa siya nagkukulay, para ang kulay ng sitaw nito is uh, purple, pula. Dito tayo sa kabilang uh, sitawan, no? So sa mga gantong sitaw, ito guys, ito yung perfect niya na size. Ayan oh. Ganto, perfect to. Uh, hindi to batang-bata, mur murang sitaw, ganyan. Pangit yung mga sitaw na yung medyo ganto na kalaki. Pangit no, matanda na tong gantong sitaw guys. Ay, puro buto na to. Aray ko, ano ba yun? Meron kasing mga ano insekto eh. Nagulat tuloy ako. Anyway, ito yung mas masarap, yung ganto kanipis. Yan ang masarap kainin. Ito, masarap pa rin to. Ito nga, like I said, ito yung mga perfect size. Yan ang mga tamang age ng sitaw pag hina-harvest. Ito yung tamang age ng sitaw pag hina-harvest. Pero like I said, kahit nga ganito, tumanda sila, may pakinabang pa rin yung kanilang buto. Masarap pa rin ihalo. At the same time, yung balat nila, pataba sa lupa. No? So, ayan siya. Apakarami nating mga harvest dito, guys. At saka ang kagandahan sa sitaw nito, pakita ko sa inyo, ha. Ayan, nakatanim sa magandang lupa. Nakita nyo naman, sobrang dami, oh. Nakatanim sa magandang lupa, kaya sobrang dami nila talaga. Kasi, ang ganda ng lupang naka, na pinagtaniman eh. Pero, mga do, etong mga sitaw na to, sabihin ko sa inyo, kahit hindi to nakatanim sa magandang lupa, malupit. Talagang, ayun, nilalamok na ako. Malupit to guys kasi, ayan o, ito, hindi nakatanim sa magandang lupa. Kasi puro buhangin ho ang lupa dito. Pero tingnan niyo naman to, oh. Ang lupit. Namunga pa rin siya, oh. Ayan siya, oh. Oh, kala, kaagaw niya itong halaman na to, itong bulaklak na myrtle, kaagaw niya. Oh, nagbulaklak na lang yung myrtle, pero guess what? Pati yung sitaw, ayun. Ayun siya, oh. Tignan mo, i-expand natin. Ayun yung sitaw, oh. Gumagapang, parang gusto pang gumapang doon sa may punong isa, oh, di ba? Ang lupit ng sitaw natin, mga do. So, itong sitaw na pula, ewan ko lang kung sa Philippines, nagbigay ako nito, tumubo naman. Ang ganda nito, guys, kasi mas masustansya to kumpara dun sa green, kasi mas makulay. Sabi nga ng doktor, the darker the better. Kahit itanim mo siya kahalo ng ibang halaman, tingnan nyo.
Itinanim ko, kahalo ng itong puno na to. May mga kamote pa tayo sa ilalim. Marami siyang kaagaw, pero guess what? Dami pa rin niyang bunga. How much more kung wala siyang kaagaw? Sobrang dami lalo ng bunga. Ang harvest mo nito, makakapagbenta ka talaga ng marami. As in. So, sa Filipino store, naglalagay ako nito. Talagang may pa isa-isa kang benta, may pa dalawa-dalawa, may pa sampu-sampu. Well, dollar is dollar, money is money, mga do. So, ito ang secret. Yan ang secret na pambenta. Kung may Jack and the Beanstalk, ito yung tunay na Jack and the Beanstalk. Talagang kikita ka talaga sa sitaw na to. Try nyo lang magtanim. Within two months, may harvest kayo kagad. Di kayo maghihintay ng matagal bago kayo makaharvest. Ang bilis nito mag-harvest. Wala pang dalawang buwan, namumunga na siya. At hanggang kailan siya namumunga? Hanggang four months. Matindi.